Nagsasagawa ngayon ng press conference kaugnay ng Bagyong Pablo.
Typhoon Pablo. Okay, narito po yung uh, latest satellite animation natin at nakikita po natin na itong si Pablo ay uh, tatama po doon sa eastern uh, part ng Mindanao. Okay, so ito po yung ating uh, image ng ating Hinatuan radar. At ito pong bilog nito, ayun po yung sentro ng uh, Typhoon Pablo. At makikita po natin na sa northwestern na uh, part po ng uh, Pablo ay malakas po ang mga pagulan at ang estimate po ng ating radar ay twenty-eight millimeters per hour. Okay, ito po yung uh, track ni uh, Pablo at kanina nga pong alas kwatro kuwarenta y singko ng umaga ay naglandfall po siya doon sa Baganga, Davao Oriental. Baganga, Davao Oriental. Uh, ito po ay uh, base po sa hin- Hinatuan radar natin, yung exact time po ng paglandfall ni Typhoon Pablo. Ito po yung detalye ni Pablo. Ang uh, maximum winds po niya ay uh, one hundred seventy-five kilometers per hour pa rin po. At may gustiness na two hundred ten kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pa rin ng uh, pakanluran sa bilis na twenty-six kilometers per hour. At bukas po ng umaga, inaasahan na ito ay nasa layong one hundred eighty, one hundred eighty kilometers sa southwest ng Roxas City. At sa Huwebes naman ng umaga, ito ay nasa layo ng two hundred thirty kilometers sa northwest ng Puerto Princesa City. At sa Biyernes naman po ng umaga, ito ay nasa seven hundred eighty kilometers sa west ng Metro Manila, o ito ay nakalabas na po ng ating area of responsibility. Ang rainfall rate pa rin po niya is fifteen to thirty millimeters per hour. Sa ngayon po, ang uh, signal number three ay nakataas po sa Mindanao ay ang Surigao del Norte kasama ng Siargao, Surigao del Sur, Dinagat Province, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Davao Oriental, Compostela Valley, North Cotabato, Lanao del Sur, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Davao del Norte kasama na ang Samal Island. Sa Visayas naman po, sa Southern Leyte, Bohol, Negros Oriental, Siquijor at Southern Cebu.
Ang signal number two sa Visayas ay ang uh, natitirang bahagi ng Cebu kasama na ang Camotes Island, Iloilo, Guimaras, Capiz, Leyte, kasama ng Biliran at ang Negros Occidental. Samantala sa Mindanao po ay ang Davao del Sur, Sultan Kudarat, Sambang, Zamboanga Sibugay at ang Maguindanao. Ang signal number one sa Luzon, Palawan kasama na ang Calamian Group of Islands, Ticao Island at Masbate. Sa Visayas, Northern Samar, Eastern Samar, Western Samar, Aklan at Antique. At sa Mindanao po, Basilan, Sarangani at South Cotabato. Wala pa po tayong binababang uh, public storm warning signal sa anumang lugar.
Alright, ang napanood po ninyo ay ang press conference naman sa PAGASA tungkol po sa Bagyong Pablo. Sa